Hello po sa inyo, mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac signs sa araw ng Martes, November 5, 2024. Para sa mga taong Aries, umiwas ka sa mga taong takot sa obligasyon, tamad at hindi marunong magseryoso sa trabaho dahil wala kang mapapala sa kanila. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mga maswerteng numero, 4, 15, 20, 24, 30 at 41. Para sa mga taong Taurus, kahit na nahihirapan ka na, huwag ka pa rin titigil. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mga maswerteng numero, 8, 19, 23, 28, 34 at 42. Para sa mga taong Gemini, mag-ingat ka. Muling babalik ang mga taong gusto kang maisahan. Tulad ng dati, talasan mo ang iyong isip at pakiramdam. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, 11, 17, 21, 26, 31 at 34. Para sa mga taong Cancer, ang lungkot ay nasa isip lamang. Ito ang paalala sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay pink. Ang iyong mamaswerteng numero, 3, 10, 19, 29, 36 at 43. Para sa mga taong Leo, hindi material na bagay ang iyong kailangan ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay beige. Ang iyong mamaswerteng numero, 8, 13, 25, 27, 32 at 45. Para sa mga taong Virgo, nakakatuwa ang iyong kapalaran ngayon dahil madidikit ka sa taong mahirap unawain. Gayunman, magkakasundo pa rin naman kayo. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mga maswerteng numero, 5, 10, 24, 38, 40 at 44. Para sa mga taong Libra, kahit hindi pa nakahanda ang loob mo, buo naman ang puso mo para tumanggap ng mga pagkakamali. Ito ang mensahe sa iyo ng iyong kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, 6, 14, 26, 31, 34 at 40. Para sa mga taong Scorpio, huwag ka agad umasa sa walang katiyakan. Panatilihin mong gumagana ang iyong isip at damdamin. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, 4, 18, 25, 27, 33 at 37. Para sa mga taong Sagittarius, kahit hindi mo gaano gusto ang isang tao, wala kang magagawa dahil siya ay nakakatulong sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay peach. Ang iyong mamaswerteng numero, 5, 15, 28, 34, 38 at 42.
Para sa taong Capricorn, ngayon ang takdang araw para makatanggap ng malaking gantimpala mula sa langit. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, 17, 21, 29, 33, 37 at 41. Para sa mga taong Aquarius, marami ang mawawala sa iyo kapag nilayuan mo ang taong umaasa sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay lavender. Ang iyong mamaswerteng numero, 19, 22, 24, 28, 40 at 42. Para sa mga taong Pisces, isuot mo ang paborito mong damit. Sa ganitong paraan, muling dadapo sa iyo ang mga swerte at kakaibang kapalaran mo. Ang iyong mapalad na kulay ay white. Ang iyong mamaswerteng numero, 7, 10, 13, 20, 26 at 39.